Mapagpalang araw sa ating lahat, mga totoo mga hinday. Kaway kaway!
Kaway, kaway!
Yan partner, sa araw na to, andito tayo sa Barangay Malabog, Paquibato District, Davao City.
Kaway.
At kasama natin yung partner, isang farmer hero natin, farmer expert natin si Sir Vicente
Yes.
Boss Kaway kaway.
Bustamante. Kaway kaway tayo, sir.
Ayan.
Ayan.
At sa hapon na ito po mga idol, pag-usapan po natin kung paano pag-aalaga ng kakao from dito sa beans partner until magiging tablea at magiging chocolate with their good agricultural practices.
Ayan. Ayan, partner, matutunghayan natin mamaya. Tuturuan tayo kung paano ang marketing strategy din ng mga ating manager kasi papasukin natin mamaya dito. Pero before that, partner, mega love shoutout dyan sa ating barangay captain dito sa Malabog, no?
Yes.
Sa Barangay Malabog, oh, si Captain Jesse Ariha.
Malabog. Ariha.
Yan, napakabait at inimbitahan tayo dito, partner, no? Yan, partner.
Ayan. So, Sir Vicente, ano ba talaga ang mga problema ng ating kakao? Kasi partner, sa amin, usually kakao namin, konti lang talaga ang bunga dahil sa mga pod rot, yung mga uod na napuputol pala itong puno nito pag maliit pa.
Yes.
And then, the same time, mahina mamunga.
Ayun.
So, Sir Vicente, ano ba ang mga diskarte dyan?
Oo.
Sa akin dito sa aming small farm, kuan lang.
Ayun.
Ang secret lang is pruning jud, number 1.
Pruning.
Pruning nya dili ka todo spray og synthetic.
Yun.
Nya dili gamit na ko karon na naman may bio organic nga na duol sa mua na napod sa co-op na may stock diha bio organic na yan nang yung Sukako Riki.
Kaya sa inyo pong sariling produsyon.
Oh, hindi po nga gialok lang sa amin sa Medico, sa co-op, sa Medico, sa Malabog.
Ayun. Oo. Okay.
Niya ang litro ay medyo mahal unti pero epektibo naman ang kuan resulta kay dati na-discourage na ako sa kakao.
Bakit sir?
Hindi, maraming BSD. Ang tumoy kanang magpatay-patay ang dahon sa tumoy.
Oo. Okay, fungus.
Nya BSD ya nya man
Ay, hindi.
BSD.
mamatay jud nya.
Uod, uod.
Uod.
Nya stem canker, nya kanang uod lagi kanang mutuyok bitaw sa punuan niya ng mga ulod.
Okay. Oo. Partner, ito kasi yung kakaiba dito sa kanila, yung pinaka-unique dito sa kanilang farm, meron silang sinasabing good agricultural practices.
Oh, gap.
Oo, GAP yung sinasabi na yun. Sir, ano ba yung pinaka-technique nyo bakit mas marami yung bunga at hindi kayo nakaka-experience ng mga ganong sakit?
Oh.
Ano ba yung mga technique nyo dito?
Why?
Maliban doon sa sinasabi nyo po.
Ang sa una, unang-una pruning lang nya human pag mayroong pod rot, hindi namin padamihin.
Oo.
Kolekta namin agad. Ginuputol, no, collect niya human gina Ginalahi ba sa kuan?
Segregate nyo sa isang area.
Segregate. Oh, hindi po gi kuan lang gibangag sa bangag.
Sinusunog nyo ba? Hinahayaan lang. Okay.
Libing.
Eh, nililibing.
Nilibing.
Dili ginakuan lang sa bangag kanang nahulog sa bangag.
O, inuhulog na lang doon. Ayun. So, usually kasi ang problem ng itong kakao, sana pag-ikot natin partner, pod rot. Tsaka yung puti-puti, sir, ano ba yan siya?
Badrat.
Sakit ba yan siya o ano? Ito yung puti-puti.
Oh, oh.
Ano ba yung solusyon nyo dito, sir, para hindi siya kumalat?
Kuan pruning lang nga maigo siya ng init kanang kuan.
Oo. Kailangan mainitan.
Oh, mainitan.
Ano yung nilalagay nyo kanina, sir? Yung na ano? Yung parang dahon lang.
Itong kining kuan, kini nga bulak.
Ano yun siya, sir? Saan tayo makakuha nun?
Dito tayo.
Kini siya.
Ito.
Kini ang ginatawag og kuan. Tawag ani sa Bisaya ni.
Ito.
Oh.
Suwangga.
Suwangga. Parang bulaklak, ano?
Suwangga ni siya. Oh.
Kamantigi.
Oh, kamantigi.
Kamantigi.
Sa amin kamantigi.
Oh, kamantigi ni sa uban.
Ito na bulaklak.
Tapos, dahon lang, dahon.
Moro ni ipahid ani kini.
Kaya pala may tanim dito paikot. Okay.
Oh, na ipahid
Tapos, tanim
Anong ginagawa niyan, sir?
pag kuan ani ipahid na mo.
dito, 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 dito.
Kini stem canker naman ni.
Dito, dito, dito.
Anong sakit?
Stem canker man ni kini magputi-puti.
Ayan.
Kini ba kini mo brown kini kana mo paka pa mo upak-upak mo na siya.
Ito.
Kini ba?
Saan yung may, ito may biyak, biyak, biyak.
Kini oh.
Kamay crack-crack.
Kana muna siya.
Ah, ito.
Sting canker, tawag dyan.
Oh, muna. Oh, stem canker.
Oh, tapos,
Muna yung mong inudnod.
Okay.
Yan na siya. Nya ma kuha na mo na siya.
Sir, bakit hindi kailangan ng synthetic na mga sprayer dito sa cacao?
okay lang.
Ano ba yung disadvantage pag palagi ka nagsispray?
Pwede man siya synthetic pero magdami ang mga sakit pag kuan.
Pag nag-spray ng synthetic.
Magdami siya kanang ang badrat kung palagi ka mag-synthetic, sobra pong mahal.
Oh. Dami. Alright, yung mga totoo mga inday, kasama po natin ngayon yung manager ng Mideco, si Sir Nilson. Ayan, so siya po mag-i-introduce nitong product nila dahil talaga partner, ang isa sa mga nagpapa-asenso sa isang mga farmers partner, yung add-on sila o yung product nila sa kanilang, gaya nito, yung product na from the farm, hindi bebenta na fresh pa, wet pa, ginagawa ka map idea, ipaprocess, at ito yung nagpapa-product talaga partner, nagpapa-asenso.
Gaya nito. Product. Yan.
Ayan.
Sir Nelson, before nakwento niyo po kasi for 37 years ang inyong kooperatiba na Madico or
Oh, yun.
Medeco, sir.
Mideco.
Medico or yung ano ngayon?
Malabog Integrated Enterprises Development Cooperative.
Ayun. So sa 37 years na nagbabay and sell lang kayo ng cacao sa inyong mga growers, paano na-come up sa idea ni Sir Nelson na gumawa ng ganito mga products from cacao ng inyong mga members?
Nakita po namin, sir, na kung raw materials ang ibibenta namin, mas baba yung kita ng farmers. So ginawa namin ay naghanap kami ng pwedeng technology kung paano ipoprocess itong cacao beans into chocolate. So ano naman, binayaan kami ng Panginoon na tinulungan kami ng government, especially yung DTI at saka yung LGU, na Bigyan kami ng machine.
Yun.
Ayun.
Oh, machine equipment to process the chocolate and tablea.
Yun.
So ito na po yung mga products namin ngayon since na hindi na kami magbenta lang ng dried beans, mayroon na kaming produkto.
Yun.
Galing po to sa aming member na cluster namin.
Okay.
Oo.
Yung cluster, yung farmers na select namin yung kanilang quality beans at saka yung puno.
Quality beans. Yun.
Nandun kami sa kumuha muna sa starting namin sa Trinitario na cacao.
Ayun.
Oh, Trinitario.
Mga organic.
Oh. So mayroon kaming cluster at doon kami kumuha ng quality beans para ma-uniform namin yung harvest sa cacao.
Ayun. Tsaka makapag-produce ng ganito ka quality.
Ayun.
Yes, sir.
Ano ba yung mga products natin, sir, na pinagmamalaki ng ating Mideco na cooperative?
Number 1 po doon yun, sir, yung tablea.
Table, ito yun.
Ito.
Oh, ito yung tablea.
Ito yun. Yan.
Tablea.
Table.
Yeah, bestseller yan.
100%.
Oh, yes, sir. Busy lang.
Napakasarap.
Yes po.
Yeah.
Masarap.
Natikman po namin kanina mga idol.
Natikman namin. Masarap. So, ganito ang pricing. Ay, bibigay natin yung number nila para at least maano, para kung sino kasi may nag-order sa kanila sa Cebu ata eh.
Oh, okay po.
Oo.
O sa mauubos daw palagi, mabilisan eh. So tapos sir, ano pa ibang product maliban sa tablea? Kasi ito yung pinaka main talaga ng produce ng cacao eh. Tapos,
Ito.
Ito yung almond, sir.
ito.
Yung almond na may cacao siya.
Oo.
Oh, almond.
Chocolate with almond
Almonds na may cacao chocolate. O yun.
Chocolate with almond.
sa loob.
Sa loob, sir. Oo.
Yan.
Masarap dito, partner.
Ilang piraso ang laman nito, sir?
Nandun man siguro sa ano, sir.
Diba?
36, 32 pieces.
Ah, 32 pieces.
32 pieces.
Isang pack.
Oo, so baka masusunod pa ka gusto nila mag-wholesale, no? Yan. Pero may galap shoutout dyan sa city government sa Davao City, baka yung sa DTI, sa FDA. Baka po matulungan niyo sila para mapabilis yung kanilang proseso para makapasok na sa mga malls.
Salamat po. Oo.
DOST din.
Oo, DOST. Yun, sana po kaway-kaway sa inyo dyan, sir, mga ano.
Yeah. Salamat pala sa nagbigay ng equipment sa kanila. Ano yun?
Ayun, yun, thank you.
DA ba yun o LGU?
DTI, sir.
DTI.
Through naman po sa doon sa nag-acquire doon sa mga machine ay yung City Agriculture.
Yan, City Agriculture na nagbigay po sa kanila mga idol.
Oh. Tikman natin para si sir magtikim din sa uy, nahulog. Sir. Para mahabang
Yan. Ito yung
almonds, chocolate with
Almond, sir.
almonds chocolate.
almonds. Ayun. So, 32, mura na to, partner eh. Hindi pa kasi nila nabigyan ng magandang price, pero bigyan natin yung number nila, sir, mamaya after this. Sige. Ano pa sa sunod, sir, na product?
Ito.
Ito, sir, mayroon tayong dark chocolate at saka yung sweet na chocolate.
Ito.
Yan.
Almonds. May laman sa loob, almonds.
Ito ang chocolate bar. 60% cacao.
Ayun. Sarap.
Sir Nelson, halimbawa, pag ang isang kooperatiba po, halimbawa before kayo, nagbibili lang kayo ng Beans na kakao.
O dried beans.
Magkano naman po ang presyo ng dried beans?
Sa ngayon po, nasa 125 pesos per kilo.
Mm.
Yung no, dry, tapos maganda yung quality niya.
Dry yun, dry. Dapat quality.
Quality, hindi yung maraming black beans.
Ayun. Ayun. If gagawin natin halimbawa, tabliya na lang, pinaka simple form, sa isang kilo na 125 pesos, magkano abutin niya kung ibebenta natin as tabliya yun?
Kung tabliya, ano na sir, mas mahal na yun kasi ang isang kilong dried beans or
Hmm.
It can produce
fermented, makaproduce yan ng mga 7 grams.
ilang kilo? 7, 7,
7 grams.
700 grams.
700 grams na 7 or 600 grams na tabliya.
700 grams.
Tabliya.
Okay.
Tapos kung ibibenta natin yan, mas mahal.
Mas mahal.
Kung maganda
Tama nga, no?
yung pagkagawa,
Okay.
So, pwede maging times 2.
quality oh. Pwede sir, sobra-sobra.
Sobra.
Sobra.
Kasi 125 eh.
Mm.
Kapag palagay natin, nakapag-produce lang siya ng 5 o di 500.
Mm.
Oh, 500.
Oo, 500 yung kikitain nyo.
500.
So malaki.
Mm.
Hindi naman mahirap sa market, sir.
<laughs> Hindi sir. Kasi kadalasan sa mga Pinoy, ano eh, mag minom
Tabliya.
Ang question, sir, paano nyo siya minamarket?
ng tabliya. Yun lang sir. Yung mga partners namin kasi yung nagsali na kami ng mga forum, o trade fair, nagsali na kami.
Mga trade fair.
Mm.
Tapos yung mga meetings namin sa aming mga partners doon sa ibang lugar o region, nag-encourage sila na magdala kami ng produkto
Oo. Oo.
Mm.
para naman may present sila during sa meeting.
Mm.
Oh, so maganda naman yung output kasi para maubos yata itong dala namin.
Oo.
Oo.
So, tingnan nyo po, packaging pa lang napakaganda.
<laughs>
Sir, pasensya na po kayo sir, may ano to sir eh, kasi defecto eh.
Mm.
Pag hinawakan ko, akin na.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ayan.
<laughs>
So, ito yung favorite natin, partner.
Oo, maganda, masarap to, ito, masarap, tabliya.
Tabliya.
Try natin. Partner, sir, ano ba yung pinaka-challenging? Kasi from doon sa pag buy, buy and selling, pag-shift kayo dito sa pagpo-produce ng product, ano yung pinaka-challenging part talaga sir sa tingin niyo po?
Ano sir, yung ipatikim mo na sa mga customer yung pre-test kung ano yung reaction.
Pre-taste. Yes, yes.
Mm.
Oh, yun ang pinaka-challenge kahit gaano pa yung ka-quality kung hindi masarap o hindi natin maibenta kasi mayroon pang mga comment.
Masarap.
Pero sa amin yun ang pinaka-challenging talaga.
Ayun.
So yun yung ginawa namin sa co-op na nandun pa kami sa ano ba talaga yung gawa nating produkto.
Ayun.
Mm.
No, may impact ba doon sa mga user, no?
Yun.
Mm.
Ayun.
So, yun.
So, before, paggawa nyo nito, yun, ipapatry nyo muna sa mga members or sinong random person and kukuha kayo ng comment for improvement.
Yes, sir. Mm. Mm.
Ayun.
O yung mga bisita, yung mga
Yun, tandaan nyo po yun, yun mga sikreto.
oh, sikreto number 1 yun, sir.
Ayan.
Para at least hindi lang isa ang makatikim, dapat maramihan.
Mm.
Kung sino yung pinaka the best na lasa, yun ang gusto sundin.
Mm. Mm.
Ayan.
Partner, ito partner kasi nakaka-inspired. Kasi ang Davao City, kilala sa buong Pilipinas na pinakamalaking producer ng cacao.
Mm.
Sir, Ano ba yung kakaiba? Bakit dito sa area na Davao City, pinakamaganda at pinakamasarap na kakao? Talaga natikman namin ni partner, tested talaga sa amin. Dito kami bibili sa Davao City, di ba partner?
Yes.
Bakit sir?
Ng tabliya.
Tabliya.
Nasa lupa kasi yan, sir. Kasi itong Malabog o ang Davao, medyo hindi man siya masyadong matamaan sa yung lakas ng hangin.
Bagyo.
Yun.
Oh, kasi masisira man tong mga tanim mo kung lagi siyang babagyuhin.
Okay.
Oh, nasa sa level na medyo konti lang yung parang minimal lang yung mga klima na kasira sa pananim. Oh, number one yun, sir.
Okay.
Tapos, high elevation siya.
High elevation.
Oh, high elevation. Mas maganda yon sa climate niya.
Oo. Maganda yung climate.
Oh.
Tapos, yung soil, sir, ano ba yung soil dito?
Ang soil naman dito is suitable for cacao. Kasi mayroong
Cacao talaga. Clay?
Clay.
Clay ba?
oh, clean. Parang wala siyang ano, sir, yung tinatawag nilang ano yung kailangan wala ka doon, yung parang nalagyan ka ng mining o wala man siyang gano'n.
Ayun. Okay.
Oh, yun oh, yun ang maganda, sir.
Yun ang maganda. So regardless kung mainit man or malamig, basta high elevation at saka clay, parang ganon.
Oh, ganun, sir.
Ganun ang isa sa mga ano pala.
Oo.
Kaya pala partner, dito ang pinakamasasarap na mga produce.
Mm. Mm.
So meaning sa Luzon, hindi siya gaano ganito siya ka-productive.
Oo. Oh, hindi, sir.
Mabuhay pero hindi productive.
Oh, dahil malakas ang hangin partner siguro.
Hindi, sir. Oh, meron naman.
Nababagyo.
O nababagyo.
Ang babagyo, hindi man siya matapat ito, sira.
Tsaka yun, binabaha. So pag binabaha pala sir, ibig sabihin mabilis masira.
Oh, sira, sir.
Ayun, isa sa mga ano kaya
Sira siya. Oo.
Wala nang ano, wala ka nang ma-harvest.
oh. Huwag na lang kayo magtanim, magbili na lang kayo dito sa kanila.
Ay, ilalagay pala namin ang number ni Sir Nelson mga idol sa video description or sa ano
<laughs> Ay number, ano number? Oh, sa video description nilalagay namin.
Sige, sir.
mismo, sa screen ng ating video.
Sige. Sa screen, oh, para at least makita nila sir.
Oh, thank you po, thank you po.
Ayun. So yan, tutulungan natin yung mga, kami po ni partner, nag-iikot kami sa buong Pilipinas, tinutulungan namin yung mga local farmers kagaya nila sir sa kanilang cooperative para mapakilala naman yung sariling produce nila, no.
Yes. Yes.
Mm.
Tama po.
So ito yung chance nila na, siyempre, to change life, hindi lang sa kanila kasi meron silang 700 members.
Members.
Yes.
Oo, so maraming natutulungan to pag nagbumili kayo ng mga products na ganito. So hindi po kami binayaran ni sir dito, ha, baka sabihin niyo.
Yes.
<laughs> Hindi, ano lang kami dito, napadalaw, eh, partner.
Ayan. Before tayo mag-end, later partner, sir, ano yung masasabi niyo sa mga gustong tumulong sa inyo ng mga halimbawa LGU man or any organization na gustong tumulong sa inyong kooperatiba po?
Yes.
Ano ba yung mga kulang sa inyo?
Ah, meron pa po kaming kulang doon sa mga equipment namin, yung mga paano natin ipaganda pa yung mga proseso natin sa paggawa ng chocolate, oh, yung mga trimmings, mga gano'n.
Yeah.
Oh. So kung may tulong sila, mas maganda yung welcome talaga.
Mas maganda.
Kami po ay nangangailangan po doon.
Ayan. Ayun.
Oo, yun po.
Sa equipment, sir?
Sa equipment po, kung yung magandang processing, yung mga refiner, oh, yung mga magandang, yes sir, yes sir.
Oh. Oh. Yung pang-butter.
Pang cacao powder.
Oh,
Cacao powder.
Kukwa.
cocoa.
Kokwa. Shout out muna natin yung sa Ben Cals Food dyan sa Bukidnon. Yan, kaway-kaway sa Ben Cals, no?
Yes, meron na.
Oo, meron na sila.
Na feature natin before.
Dahil thank you so much po sa nag-support din na sa LGU nila, sa DOST.
Yes. Sana ma-support din siya ng DOST.
Oo, kagaya sir. Yes, yes.
DOST kasi nagbibigay nun, I think.
Yes, yes, tama partner. Ayan.
So sana mabigyan din ang kooperatiba na Mideco
Oo.
Medico.
dito sa Malabog District.
Ayan. So, partner, kung di nila makontak si Sir Nelson, pwede nila contact yung barangay captain nila dito.
Malabog.
Si Sir
Yeah. Si Sir GC po mga idol.
Areha. Ayan. So, napakabait, partner. Napunta tayo dito dahil sa kanya.
Siya po nagdala sa amin dito
Oo, at saka in-invite tayo, partner, mag-seminar.
ng Biofloc Technology for hito at saka tilapia.
<laughs> Biofloc Technology. So, pero napunta kami. Napunta kami dito sa cacao.
Yes.
<laughs> Siyempre, nandito na tayo to support them, no? Eh, para mapakita natin na mahal natin yung mga local farmers natin.
Thank you po.
Yan.
Ayan.
So, yan, partner.
So, Sir Nelson, any advice po? Halimbawa, dahil ikaw po ay isang manager ng isang malaking kooperatiba, any advice sa mga magsisimula pa lang from association to cooperative and then magkakaroon ng mga any product, ano mga advice sa kanila?
Ang advice ko lang po, pagbutihin nila yung kanilang asosasyon.
Yes.
Form naman po ito sila in cooperative. Maganda yung may prinsipyo po tayo. Isa't isa, labi na yung mga leaders.
Yes.
Para po kung ano man yung pinaplano ng isang grupo, isang kooperatiba, ay maganda naman po yung output nila.
Ayan. Yun.
Para makatulong po sa members, especially doon sa mga farmers, para tumaas yung kita.
Yan. Yan.
Ayun.
So partner, isipin mo partner, 37 years, no? Sa pagdala nila ng kanilang cooperative, talagang sobrang tagal na. So isa na mga pioneer na talaga yun, no?
700 members.
700 members, so yun na maraming matutulungan dito. Yan, yan. So mga kapatid, mga inday, sana po marami kayong natutunan sa video ito. At please don't forget to subscribe itong channel po namin. Click the notification bell para updated kayo sa mga bagong tips and techniques sa pagpa-farm. At sigurado yan, kagaya dito sa Malabog, Paquibato District, mapupunta na namin kami kasama si Sir Nelson, partner.
Yes, at saka kung nagustuhan niyo po yung ating video mga idol, please click naman yung like button dyan sa ilalim.
Yes.
At saka i-share yung ating video para maraming makapanood po mga idol.
Ayan, tandaan nyo po, Luzon, Visayas at Mindanao, naikot na namin ni partner. Iba't ibang diskarte, iba't ibang farming techniques, iba't ibang farmer hero. Pero pag sinunod nyo yung mga diskarte nila, possible po, yun din na magiging resulta. Mula yan dito, partner, sa Malabog.
Paquibato District, Davao City. Happy farming po mga idol.
Kaway-kaway, mga totoong mga inday.
Kaway-kaway dito!
Dito tayo, kaway-kaway, kapitan, kapten, dito. Pakita kayo sa video. Hali. Ayan, sila Sir Nelson, si Sir Vincent, yan.